Hello mga kamagi, uh, human na atong duty karon ug uh, okay atong uh, pagtrabaho. Moadto na sad ta karon sa uh, sa store kay mangita ko og mga uh, gamitonon sa kuan sa akong accommodation. Kay nagkinahanglan ko og mga uh, gamit didto. Kay medyo nangaguba ng uban. So moadto ta ron sa tindahan nga namaligya og mga uh, uh, kitchen utensils. Mangita ko didto og basig naa koy mauyunan. So atong paliton, no. O karon hapit naman na alauna diri. So break time na sad nako. So timing kaayo uh, moadto ta ron didto sa tindahan nga namaligya para makapili ko. Basig naa tay mauyunan didto dapita. So samahan niyo ako guys ha, pag-adto nako didto kay mamili ko. Hello guys, papunta na tayo sa store na uh, bilihan natin ng uh, gamit ko sa sa accommodation. Ito guys, ay ngayon mainit dito. Ay buti na lang hindi na masyado kasi pa ano na padong na mag uh, ating tugnaw dire sa Saudi. Kaya nga medyo okay-okay na dito. So mao ni ang store na uh, akong pakan. So mao ni guys ang store. Mamili ta diri og mga gamit guys. Ano pang dikit. Assalamualaikum.
سلام.
Kif hal?
كويس. شغل خلاص؟
Guys. Ah, break. Break time. Oh, ito guys, pang dikit to sa ano guys. Ang sabitan ng ano. Hmm. Medyo barato naman, six real. Pero sa Pinas, nasa mga almost one hundred na ni sa tuwa. Pero okay naman siya.
Maghanap tayo ng ano guys, dito. Kasi nano yung bisikleta ko. Ito pala, yung alin. Ito. Pero ano to? Medyo maliit. Hmm. So, maghanap tayo ng iba. Ah, ito pala. Kailangan niya ako nito. Ah, hindi kasya to. Kasi medyo malaki yung ano. So ito naman pliers guys. Oh, seven real. seven real siya. So nasa one hundred na sa atin. one hundred plus. So dito guys sa, sa Saudi medyo ano, parang ano lang, barato kay kuan man real, pero i-convert na to sa piso. So mahal-mahal jud. Hanap tayo dito guys. Ang ano din, yung kaldero. Ang lutuan ako og kuan. So ito forty-five real, 'di ba? So nasa mga seven, ah, six hundred plus sa ato sa Pilipinas ang presyo. Kaya nga dito sa ibang bansa guys, kapag i-convert mo to piso, yung mga bilihin dito, medyo sakit sa dughan. Kaya nga dati, nung nag, sa Japan ako, eh palagi ako nag-convert ng piso, yen to piso. Kaya nga pinagtawanan ako sa mga kasamahan ko doon sa na Pilipino. Kasi palagi ako nag-convert eh. Kaya nga sobrang tipid ako doon. Ito naman maganda to. thirty real. Sa mga five hundred sa Pinas piso. So, itong baso. Itong three four. Apat na piraso, eight real. So, nasa almost one hundred pa rin. Maghanap tayo ng medyo ano dito. Ito pala, chopping board.
twelve real. Ito, twelve real. Medyo mahal. one hundred plus. Presyo. Ah, ito. Okay ito na brand. Na Teflon. forty real. Hmm, nasa five hundred plus. Medyo barato. Ito guys, pang hot cake. Yeah. Nindot ni siya guys, pang ano. Pang tanaw nimo parag kuan, long play, plaka sa una karaan. So maghanap tayo pang iba. Pala, mga kutsilyo. Hmm. Oh, eight real. Kutsilyo. Ngita tag brato-brato. Ay. Nindot na decoration guys, oh. Hmm. eight real. Maganda siya. Hmm. Dati guys, yung nag-decorate ako sa ano, yung sa massage room ko, dito ako no bumili mga decoration. Yan. Di ba nakita naman ninyo dati yung ano sa vlog ko, yung decoration ng kwarto ko. Dito ako bumili yung pang decor. Yung expenses na yan sa akin, hindi nagbigay yung may-ari. Kaya nga, mag-effort na lang ako. Kasi dagdag ano naman yun. Wow factor sa customer. Para maraming customer magbalik-balik. So guys. Hmm. Nindot lang mga kuan. Ganda yung mga flowers nila dito guys. Oh. Tingnan niyo. Hmm. Parang original no, pero ornamental lang siya, flower. Plastic lang siya. Hmm. Yeah.
Nindot siya. Dito ako namili dati. Si medyo barato ra diri dapita nga store compare sa uban. Oh, di ba guys? Hmm. Nindot siya. Ah, nindot siya guys. Parang original, no? Parang live siya na plants. Hmm. Ah, hanap tayo ng mga ano to guys, yung sabitan. Yan. six real pala to. Ah, ito naman, yung mga container jar. Ang lagyan ng money. Pang snacks, snacks. Ito naman pang ano, lagyan ng ice, ah, tubig para sa kuan. Ice tray siya. Ay, ito naman ano, pangbutangan nagsabon. Ipapilit lang ni siya sa bungbong or sa tiles. Yung tiles inyong bathroom. Papilit ra ni siya. Actually guys, diri nga tindahan dili siya mahal kayo. So barato-barato ra diri. So ano, nindot na.
So kanina masan siya. Kung tiplon ang atong lutuanan, kailangan kani jud atong gamiton. Kay kung mogamit ta og metal, makuan ang iyang kuan, magara, so mopilit na atong luto. Kung niluto na to, mapilit na. Mo na problema. Oh, ito guys, oh. Barato ra guys. twenty real. Diba? twenty real. Um, so ang real nato karon one real fifteen. So eight times twenty. So mao na ng presyo guys sa Pinas in peso. Plato nila six real. Medyo mahal-mahal. Convert to peso, mahal siya. Pero kung dire lang, <clears throat> medyo barato kay real man. So fifteen ang real, so five real. Oh, pila naman eh. Ba, mahal no? Oh, ito guys, rice cooker. Ang brand oh. Nindot na nga brand siya. Olsen Mark nga brand, nindot ni siya. O kani sa siya, Geepas na food processor. Hmm. one eighty-two real. So puhon pilitan ni para pag uli sa Pilipinas natin magamit. Hello guys, nata sa cashier. Amo ni atong napalit guys. So, so padung na ta uli guys. Thank you. Salik. So padung na ta uli guys sa accommodation. Na nakapalit na ta og kuan, sabon o pillowcase. Eh medyo daan na akong pillowcase. Sa sabon ako medyo nahurot na. So guys, diri na ta kutob guys ha, kay padung na ta sa accommodation, motabok sa delikado mag uh, video-video ta. Kay mga Saudi ra ba diri sa uban dili mga kuan, way paki ba. So guys, kung Bago pa mo sa akong channel, uh, don't forget to subscribe and share and i-press nyo guys ang uh, sign na bell. Papilian nyo ang all para updated mo sa mga bago na akong mga i-upload. Guys, salamat guys.